Ara Mina, mahal ng kanyang mga katrabaho at kaibigan. Palaging nangunguna sa pagtulong kahit sa likod ng kamera. Si Hazel Pascual Reyes Almarinez, ipinanganak noong May nine, nineteen seventy-nine na kilala bilang Ara Mina, ay isang Pilipinong artista, mang-aawit, endorser at negosyante. Siya ay kapatid ng kilalang aktres din na si Cristine Reyes. Naging tanyag ang pangalan ni Ara Mina noong panahong nineties dahil sa iba't ibang challenging role sa kanyang pagganap sa iba't ibang quality films. Nagkaroon din siya ng madaming awards sa iba't ibang prestigious awards giving bodies at nakilala bilang isang respetadong aktres sa industriya ng showbiz. Sa ngayon ay abala si Ara Mina bilang host ng Net twenty-five na Magandang Araw, mga teleserye at T V guesting sa iba't ibang shows. Sa paglipas ng mga taon, nakilala siya hindi lamang sa pag-arte, kundi pati na rin sa mundo ng pagnenegosyo, pagtulong sa kapwa at pamumuno sa iba't ibang organisasyon. Ang kanyang maraming tagumpay ay nagbigay sa kanyang ng respeto at paghanga mula sa kanyang mga katrabaho, kaibigan at mga kasama sa industriya. Bilang isang matagumpay na businesswoman, napatunayan ni Ara ang kanyang kakayahan na magtagumpay sa iba pang mga larangan bukod sa showbiz. Ngunit ang kanyang malasakit at hangaring tumulong sa iba ay tunay na nagtatangi sa kanya. Noong kasagsagan ng pandemic, tinulungan ni Ara ang kasamahan niya sa industriya ng entertainment. Karamihan sa kanila ay nahihirapan at walang trabaho dahil sa pagkahinto ng produksyon. Namigay siya ng mga regalo, groceries at sako-sakong bigas sa mga T V at film workers upang matulungan sila sa gitna ng mga pagsubok. Maging ang kapwa-aktres na si Deborah Sun ay tinulungan din niya. Binigyan ng matutuluyan sa kanyang condominium ng walang hinihinging kapalit upang magkaroon ng masisilungan si Deborah nang wala siyang bahay at para makapagsimula muli. Ito ang mga dahilan kung bakit siya minamahal ng katrabaho sa showbiz. Ang mga gawaing pangkawanggawa ni Ara ay nagmumula sa kanyang malalim na hangarin na tumulong sa mga nangangailangan, lalo na ang mga kapuspalad, mapakasama man sa industriya o sa mga mahihirap. Ang kabutihan ni Ara ay makapagbago sa buhay ng marami. Dahil sa kanyang malasakit, siya ay labis na nirerespeto at lalong minamahal ng mga tao sa loob at labas ng showbiz. Ngayon, masaya na si Ara sa kanyang buhay at bilang asawa ni Dave Almarinez, isang businessman at public servant. Patuloy siyang nagbibigay ng suporta sa mga charity organizations at kasama ang kanyang asawa, layunin nilang palawakin ang kanilang mga gawaing pagtulong. Ang kwento ni Ara Mina mula sa pagiging aktres hanggang sa matagumpay na negosyante at maawain na leader ay nagpapakita ng kanyang kakayahang balansihin ang tagumpay sa career at ang puso para sa serbisyo.
Ang kanyang buhay ay maaari ring gawing isang pelikula at pagpupulutan ng inspirasyon at magagandang aral sa mga manonood. Patuloy siyang nagsisilbing inspirasyon at gabay sa marami, gamit ang kanyang impluwensya upang makapagbigay ng pagbabago sa buhay ng mga tao sa kanyang paligid. Ang mga T V at film workers at lahat ng natulungan niya ay labis na nagpapasalamat sa kanyang kabaitan at kagandahang loob. Samantala, naghain noong kasagsagan ng filing of Certificate of Candidacy si Ara Mina bilang aspiring councilor ng second District Pasig City noong October seven, twenty twenty-four. Marami naman ang talaga namang sumang-ayon sa kabaitan ng aktres at marami ding netizens ang nagpahayag ng kanilang suporta sa aktres sa darating na eleksyon.